Ayan. So first time namin sumakay sa kabayo. At kasama namin si Kuya Petra. Etchos. Kuya, hello.
Ano, sir?
Bakit ganyan kakausap? Yung totoo, Kuya. <laughs> Nakadroga ka, no? <laughs> Charot. <laughs> Ayan. Si Kuya ang mag-iikot sa amin dito sa Vigan. At sisimulan na namin ang Traverse Ilocos Sur Challenge na bonggang-bongga. Ayan, so kasama ko mga teammates ko, ang blue team. We have JC and Jovic. Puro letter J kami, JC, Jovic, and Jokla. So letter J kaming lahat. At ito si Kuya Sid. Ano pangalan mo, Kuya?
JR, sir.
Oh, JR. That's interesting.
Puro J.
Anong pangalan ng kabayo?
May May.
Yung kabayo ay May May. Akalain mong bakla pati pangalan ng kabayo. Ang Kalesa May May. Ay, oh, ito, water. Si Water Lily. Ayan. May nagbibigay ng water. So, mabait ang mga nandito. May nagbibigay ng tubig. Isa sa mga napansin ko sa mga kabayo, may ano tawag dun sa puwet, nakasalo sa may baba ng puwetan nila. Sa lumpuwet. Yun siguro yung saluhan ng, bakit hindi sila magbanyo kung tatai sila?
Pae.
Kailangan, ano, namimihasay ang mga yan. <laughs> At ito yung kabayong may star. Ang iniisip ko lang, ba't itong kabayo na to, nakakalakad, may ano, may takip yung mata. Pag yung tao tinakpan mo mata, hindi mo makalakad. Kuya, ang tagal ko nang iniisip, bakit mapanghi yung ihi ng kabayo? Bakit hindi mo sagutin yung tanong ko?
Talagang mabaho, sir.
Bakit nga?
<laughs> Hindi ko alam, sir, kung bakit mabaho.
Bakit hindi mo nire-research? Araw-araw mo siyang kasama, dapat alam mo yan. Inaway si kuya.
Talagang mapanghi, sir, yung ihing kabayo.
Bakit? Dahil ba yan sa kinakain nila?
Oo, sir.
Ah, bakit hindi palitan yung kinakain? Pakainin ng mga bulaklak, ganon.
<laughs> Hindi naman pwede, sir. Bulaklak pa pakain sa kabayo.
Bakit hindi pwedeng pakainin ng bulaklak ang kabayo?
Ayaw naman nila eh.
Bakit choosy sila? Kuya, bakit malaki yung ano, gulong ng kalesa? Hindi ba pwedeng yung gulong ng tricycle ang gamitin dito?
Bawal, sir. Hindi pwede.
Bakit bawal?
Hindi na magkapantay kung kuwan.
Hindi liitan nyo yung kalesa. Gumamit kayo ng maliit na kabayo. Charot. Ay, ganun pala yun. Oh. Ayan, yun ang mga kalaban namin. Mga kalabang puwersa. I know. No, kami ang winner. Ayan, yung mga kalaban naming puwersa. Kay Cortez, na babaeng babae.
Cai Cortez, kalaban niya si Ann Cortez. Oh, sorry. <laughs> Cai Cortez?
Mama, meron ka bang nail cut war?
Nail Cutwork?
Oo.
Wala. Nagpapa-hot oil ako.
Hot oil?
Hot oil. Yan si Kiko. Kiko. At yung kabayo nila si Petra Letter B. Hello! Yan ang mga Team Tweety. At Team Big Bird. Oh! Si Big Bird yellow din, di ba? Sesame Street. Team Big Bird. Team Blue's Clues kami. Kayo. Team Muncher. <laughs> Greenpeace. Yung purple, Team Barney yun. Grinch.
We're the Grinch.
Green Lantern. Team Green Lantern. Ito si Kuya, si Team Palok. Ang daming mga batang kabayo maliliit. Ayan. Very much kabayo.
Mag-drive-thru tayo.
Kabayo so much. Subukan namin mag-drive through gamit ang kalesang ito. At talaga namang bongga ang pag-drive through namin mamaya.